Okay mga Lodi, no? Meron ako ritong unit. Ito, P C ko. P C ko sa bahay. Bali, ah, problema niya is namamatay-matay. So, check muna natin kung ano yung problema niya. Yan, inopen ko yung computer. Open natin. Okay, ganyan yung problema ng ating unit. Wala, walang display. Patay sindi, patay sindi. So, ang unang gagawin natin is tatanggalin muna natin memory at saka yung video card. Diyan muna tayo magte-test bago tayo mag-proceed sa, sa iba. Okay, unahin ko muna itong mga memory at saka video card. Yan, itong dalawang memory. Kiskisin muna natin na ito. Baka memory lang. Kaya tayo mag-check. Kiskis, dalawang kiskis lang, ganyan. Okay. Kabit muna natin tong isa. Then test. Okay, test natin. Oh. Diretso na. Ayan na. Diretso na. Isang memory pa lang yan, ha. Oh, isang memory pa lang kinabit natin. Meron pang isa. Hmm. Eh, walang display. So, gagawin natin, ilipat natin sa kabila. Meron ng improvement. Ay, hindi na. Meron na palang display. Ano na. So, memory lang. O, ganun lang. Hindi ko na, hindi ko pa ito binabaklas tong, hindi ko pa binabaklas itong ano ah, itong video card. Ayan. Memory na yung ilan natin. Ayan na siya. Na, may ano na siya, oh. Display na. So, ikakabit na rin natin itong ulit. Isa. Tignan muna natin kung mag-open na ng O S. Ayan, nag-open na siya. No?
Yan. Memory. Kaya na lang mga lods. Kung hindi memory, video card. Pag hindi doon nakuha sa memory or video card, try nyo naman tanggal kabit yung processor. Yan. Ganun lang, tanggal kabit. Okay mga lods. Oh, yan na. Ito na lang. At least na, na-trace na kaagad. Sige, kakabit ko tong isa. So ayan, kinabit ko na yung pangalawang memory. Itong isa. Itong memory. Okay, open na natin. Ginamitan ko na rin ito ng eraser. Binura ko na rin. Tignan natin. Oh, nagtuloy-tuloy na siya. Improvement na. Tignan na lang natin kung may display. Pag walang display, tanggalin ulit. Tapos ikabit. Ganun lang mga lodi. I-clean up, clean up lang. Oh, may, may display na. Hmm. Tagal lang mag-open. Ayan na. Hmm. Memory ang problema. Hmm. Madumi na rin kasi yan. Kaya ganyan. Okay, waiting na lang natin na, na okay na ang ating P C. Ayan. Okay. Successful na mga lodi. Hindi na natin ginalaw yung video card. Okay.